Eh kung may mga ganong klase mga nangyayari, eh talagang, eh parang ano lang partner sila.
Naki ano yan, P N P chief ngayon, Marbil. Nasa kamay niya yan.
Kay P N P Chief Marbil.
'Di ba? Kasi sa kanya na yan, eh, ano, sa kanya na yan, nasa kamay niya na eh.
Ibibig. Oo, kasi may warrant na.
Oo, saka, kumbaga, ikaw na yung pinaka-head eh.
Oo.
O, di dapat bilisan nyo.
Oh, speaking of P N P Chief nga, ito nga partner ang balita na binabasa ko ngayon eh.
Mm. Mm.
Ang sinasabi ng uh, P N P Public Information uh, Office, headed by Chief Police Colonel Jean Fajardo, na pirma na lamang daw ni P N P Chief General Rommel Marbil ang hinihintay.
Mm. Ang? Para?
The Philippine National Police Firearms and Explosive Office recommends the revocation of the gun license of fugitive preacher Apollo Quiboloy. P N P F E O Public Information Office Chief Major Lady Lou Gonzalez confirms the P N P F E O has submitted its resolution to P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil for approval. Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros recently called out the P N P for its slow action in revoking Quiboloy's gun licenses despite the warrants against the preacher. A Rappler investigation discovered Quiboloy has at least nineteen firearms with an estimated value of about two point three million pesos or forty-one thousand U S dollars. Courts in Davao City and Pasig City have ordered Quiboloy's arrest, as well as the Senate for Quiboloy's failure to attend inquiries into his alleged abuses.
Ito ay para bawiin ang lisensya ng labing siyam na baril na nakarehistro kay Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Quiboloy.
Mm. Mm.
Ito'y kasunod ng rekomendasyon ng Firearms and, and Explosives Office na bawiin ang lisensya to own and possesses and possess firearms ni Quiboloy.
Mm. Mm.
Bukod dito, may isa pa sa co-accused niya na nama, nagmamay-ari din ng isang baril. May baril din.
May mga baril din.
Oo.
Mm.
Na kasama din sa rekomendasyon na para bawiin ang lisensya.
Mm.
Sabi ni Fajardo, nakasaad sa Republic Act one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Act ang naging basihan ng pagkansela ng uh, L T O P F ng uh, Puganteng Pastor. Na una nang sinabi ni Marbil na inaaral ng kanyang opisina ang pirmadong resolusyon ng F E O.
Oo.
Inaaral pa niya?
O inaaral pa niya.
Kaya, wala pa.
Oo. Ito bang Republic Act one zero five nine one?
Senator Risa Hontiveros says the Philippine National Police should stop making excuses and revoke the firearm licenses issued to fugitive preacher Apollo Quiboloy. In a statement, Hontiveros says it is strange how slow the police are in taking action despite multiple arrest warrants for Quiboloy over allegations of abuse inside the Kingdom of Jesus Christ. Licenses of at least thirteen of these are set to expire in April twenty thirty-three.
Eh, kasi kanina parte tinanong mo ko, kailangan ba talaga na i-cancel or i-revoke yung license, di ba?
Oo. O, oo. Ex- oo.
To carry and possess? Ah, uh, kung tutuusin, okay, kung tutuusin, kung ordinaryo sigurong case, kung ordinaryong case, partner, sa akin ah, hindi dapat, kasi lisensyado eh.
Kung may, oo, list, li, li, legal naman yun, oo. Oo, yun nga, yun nga, oo, sinasabi ko kanina, partner.
Pero pag inisip mo kasi yung banta, yung banta, may pagbabanta kasi si Pastor Quiboloy, na hindi siya magpapahuli ng buhay.
Oh.
State Department, U S A. Gawin ninyo ang gusto ninyo. Ngayon na nakapagsalita na ako, lalantad na ako. Hindi na ako natatakot. Ako ay handa sa glorification. Kung ang glorification ko ay mangyayari maging glorified body ako, hindi ko tatablan ng bala. O kaya, tatablan pa ako sapagkat hindi pa nangyari yon. Handa na akong humarap sa mga bala ninyo. Basta't ito ay nasabi ko na sa social media. Ibinigay ni Rizal ang kanyang dugo. Ibinigay ng ating mga heroes ang kanyang dugo. Ngayon, itong mga slaves na to ay hawak ang liig nila ng mga banyaga at tayo'y ipinagbili na sa kanila. Hindi, hindi ako papayag hanggang ako'y may buhay at hininga. Total, patay naman din ako sa inyong libro. Okay na ako sa buhay ko. Masaya na ako. Meron na akong accomplishment. Handang-handa naman ako pumunta ng langit noon pa. fifty years ago, I was ready to go to heaven because I have been there thousands of times and I saw my mansion there. Nandito lang ako para sa aking bansang Pilipinas, para sa kaligtasan ng mga kaluluwa sa buong sanlibutan. Yun lang ang dahilan kung bakit ako naririto. Pero natatakot mamatay? Hindi po. Sapagkat ako'y nasa Kanya at siya'y nasa akin. Ano man ang mangyayari sa akin tulad ng aking amang si Jesus Christ, ipinako sa krus, ay handa po ako mag-alay ng aking buhay sa isang worthy cause na sinasabi ko dito. Niyo yan pwedeng ipagkaila. Maliban kung ibigay ninyo sa akin ang garantiyang aking hinahanap, hindi po ninyo ako makikita. Sige, i-manhunt ninyo ako. Ako'y tatayo na hindi magpapasakop sa injustice. Ako'y hindi, ako'y hindi magpapasakop sa tyrannical rule. Ako'y hindi magpapasakop sa oppression and suppression of my rights. Pagka ako'y binaril ninyo, papatay ninyo, mabuti pang ako ay mamatay sa kamay ng mga Pilipino, ah, dito sa aking bansa tutulo ang aking dugo, kaysa ako ay mamatay sa kamay ng mga puti na nasa ibayong dagat, nasa kanilang bansa o sa ibang bansa ako dadalhin.
Hindi po ako papayag sa ganun. Kung imamanhunt ninyo ako, kayo mga C I D G, kayo mga N B I, kayo mga kapulisan, yan ang senaryong haharapin ninyo. Magiging martir akong tulad ni Rizal. Magiging martir akong tulad ni Bonifacio. Pero tatayo ako sa aking kinatatayuan. Kung kayo mga oppressor ko ngayon ay hindi na mga banyaga, ginagamit kayo ng mga banyaga, nagkasabwatan kayo para sa aking harapan, banyaga pa rin kayo. Tatayo ako laban sa inyong oppression, sa inyong suppression of my constitutional rights, at tatayo ako laban sa injustice ng gobyernong ito. Mabuti pa, uulitin ko, mamatay ako, tutulo ang dugo ko sa sarili kong bansa na nakatayo ako sa sarili kong paa, na hindi ko ipinagbili ang honor ko at ang honor ng aking pagtayo bilang isang tunay na pastor, bilang isang tunay na mamamayan na hindi nagpapasakop sa panlilinlang, panggigipit, pangingikil, at sa pagsisinungaling. Oh, ako po ay lalaban sa banta, ba, mga, mga kasinungalingan na ganyan. Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Kung ako'y huhulihin ninyo, hindi ninyo ako mahuhuli ng buhay, maliban kung ibigay ninyo ang garantiyang hinihiling ko sa inyo. Mamamatay ako sa kamay ng mga Pilipino, okay sa akin yon. Basta nakatayo ako sa aking sariling prinsipyo, values, hindi ko pinagbili. Bansang kaharian. Tandaan po ninyo, ako'y mamamatay with honor. Tatayo ako para sa mga ginipit, kinunan ng katarungan, kinunan ng hustisya sa bansang ito. Dito tutulo ang aking dugo. Dito ako mamamatay. Bahala na, basta Pilipino ang papatay sa akin, okay sa akin yun. Yun lang po. Pagpalain tayong lahat ng ating dakilang Ama at naway manumbalik ang kapayapaan, ang katarungan, hustisya sa bansang ito. Salamat po.
Lalaban siya. Diba? Especially kung feeling niya, eh, rendition yung gagawin.
Oo. So po pwedeng mailagay sa peligro din dun sa mga arresting officer because of dito sa mga baril na meron siya?
Oo. Yun yung nakikita ko.
Parang ganun ba yun?
Kasi paano, paano kang lalaban?
Oo.
Hindi ka naman pwedeng hawak lang ng bolo.
No.
Diba? Eh, alam naman ng P N P na may baril ka.
Oo.
So, kung may baril ka, partner, pa, anong way mo para lumaban kung aarestuhin ka?
Mhm.
So, malalagay talaga sa peligro yung pwedeng umaresto sa kanya kasi hindi siya magpapahuli ng buhay, lalaban siya.
Mm.
Sa tingin ko, that's the reason.
Pero g- ganun ba ang personalidad, ang ano ni Pastor? Na kaya niyang gawin yun?
Ano? Sinabi niya eh.
Oo.
Bakit? Hindi ba siya, sasabihin lang ba niya yung panakot?
Kasi, oo. Oo.
Hindi niya gagawin? Ikaw, ikaw na police partner, pinagbantaan ka na na, huwag kang lalapit dito, hindi, magkakapatayan tayo, laban ako.
Oo. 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 Pero hindi naman yun binanggit ng pastor ng ganun, partner.
Ano sinabi niya? Lalaban siya.
Lalaban na. Oo. Pero hindi magkakapatayan.
Anong klaseng laban?
Oo.
O di yun na. Kasi when you say rendition partner, ito yung mga forcible, sinasabi nga niya, yung rendition, gagawin, pwede siyang kidnapin, pwede siyang i-assassinate.
Oo.
So it's more on the violence eh.
Oo.
Di ba? May, may, may violent act. So, hindi ko papayagan to. Lalaban ako. O di ganun yun. Lalaban ka against to sa, sa, sa ano, sa violence.
Mm-mm.
So, how will you fight? Di naman pwedeng sabunuton lang yun.
Okay.
Talaga lalaban siya.
Oo. Okay. So, sabi mo, may mga ganong klaseng ano to, uh, pagbabanta ang puganting pastor, partner.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Ngayon, kung uh, sakasakali, inapirmahan na nga ni P N P Chief uh, Marbil na para kanselahin itong labing siyam na baril na mayroon si uh, Pastor Quiboloy.
Mm. Ah. Mm.
So anong sunod rito? Hahanapin nila itong mga baril at kukunin nila, i-recall.
Oh, mag-search warrant sila kung nasaan yun.
Oh. Kasi hindi naman po okay. Sa, kasi mo, kung ikakansela ng, ikakansela nila yung lisensya, eh pagkatapos, oo, eh hindi nila kukunin yung baril.
Pwede puntahan.
Eh may gano'n.
Mm.
Ganon pa rin, posible pa rin, partner.
O, kukunin nila.
Hahanapin yon
Hahanapin nila. Mag-search warrant yun.
sa lahat ng mga, ano to, loop, bahay.
O dapat kabisado nila kung ilan ang bahay dun. 'Di ba?
Mm.
Dapat ano, uh, i- i-describe nila kung saan yung lugar. Eh, ang problema ko sa dami yun, kasi wala naman nakakaalam kung ano itsura nun.
Mm. Oh, yun nga nga, partner.
'Di ba?
Yun na rin. Yun ang sinasabi.
So, hindi ko alam kung paano nilang gagawin yon to make everything legal. 'Di ba? Kasi i-describe lang nila kung saan yung lugar, saan yung bahay, anong address.
Mm-mm.
'Di ba? Saan sila maghahanap. Oh. Oh, ito. May ano to, may tatlong kwarto to. Oh, kami mag-search sa tatlong kwarto na to. 'Di ba? So, hindi naman ako naniniwala na each house dapat may uh, may search warrant na isa. I think pwede mo i-describe sa isang order. Basta alam mo lahat.
Paano uli gagawin, partner? Kasi kung maraming properties, oo.
Hindi, pag mag-apply ka ng search warrant, i-describe mo lang yung lahat ng pwede mong i-search.
I-describe mo kung ano yung lugar na pwede mo lang i-search.
Oo.
Oh, hindi yung isa-isa, isang bahay, isang search warrant, isang bahay, isang search warrant. Hindi naman ganun yun.
Oo. Pero posible pwedeng gawin yon.
I, i, lahat, la, lalahatin mo na.
Although matatagalan yung proseso doon.
Ay, oo naman. Di ba? Kung ma-describe mo naman yung lahat ng bahay eh.
Oo.
Di ba? Mm.
Ay talagang
Yun, yun. So, ang sa akin lang, kaya feeling ko lang, di ba? Nung tinanong nga si, nung tinanong nga si Pangulong Duterte dito, di ba? Sa press con, parang tumatawa lang siya. Ay, hindi ko yan. Ano yun, sabi niya? Ah, uh, kailan kayo nagkita? Kailan ho kayo huling nagkita? Kanina. Oh, we just had dinner.
Maayo pa mo.
Last two questions, Mayor.
Lahat tayo kayo uli.
Last two.
Hindi, hindi, hindi. Okay lang, okay lang.
Mayor, I'd like to ano, shift to other topic. Uh, iwanan ko yung West Philippine Sea.
Mabuti pa.
Opo, oo.
Huwag ka dyan sa China kay...
Yeah. Mayor, can we hear your uh, statement or message to your friend, Pastor Apollo Quiboloy's uh, situation, uh, who is currently hiding because of the warrant of arrest against him and the arrest order from the Senate?
You know, as a lawyer, I would say that uh, you can go to court and fix your case and post a bail bond. Uh, that would be an option. But if you don't, if you do not think uh, that you will get a fair deal with this administration, because we have been talking about Marcos and everything, eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandyan lang yan sa Tamayong. Malaki lang ang Tamayong.
Thank you.
When was the last time you talked with the pastor?
Again,
When was the last time you talked with pastor?
kanina,
Is it possible po na sa imo siya mag-surrender?
hindi ko siya tatanggapin. Hindi ako ang authority. Hindi na ako dadala ng warrant. Uh,
Mag-ask ng help po siya sa inyo po.
we had dinner uh, downtown kanina. Hindi naman kilala isa sa mga restaurants.
Thank you, Sheila.
At saka walang pakialam yung mga waiter, basta magbayad ka lang.
Maya. Maya
O, di ba? Para ano to? Parang dating Pangulo nagtatawa lang sa mga kapulisan natin.
Napaka-ironic naman na dating Pangulo, abogado pa at that, at that partner, ah. Tapos biglang, ah, kailan kayo, may warrant of arrest na yan, ah.
Mm-mm.
Kailan kayo nagkita? Kanina.
Oo.
Oh. We had just, we had, we had, we had dinner.
So, ibig sabihin, kampante.
Ah?
Oo, kampante na
Kampante. May sinasandigan.
hindi mahuhuli ang pastor. Na, oh, hindi.
Oh, kasi di, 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 dinner pa nga sila partner sa restaurant eh.
Pero, hindi pwede. Hindi pwedeng ganun.
Mm.
Oh, mahirap ata din yun. Eh. Tama nga, partner, uh, sa binabanggit mo nga kanina, eh, parang kinukutya ang ating otoridad, eh, kung ganun.
Mm. Mm.
Um, dalawa na ba yung kanyang warrant of arrest? Yung isa sa Pasig.
Oo, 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 dalawa.
Oo.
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 Sabi ni Fix View, ah, uh, i-share ang bahay ni Paki- Paking, for sure illegal ang pag-acquire niya ng lahat ng properties niya. Kapag na-sequester lahat ng bahay niyan, wala nang pagtataguan niyan. Well, siguro we have to prove kung paano to na-acquire. 'Di ba?
Mm-mm.
Kung acquired illegally or may ginamit na pondo ng isang politiko, ay pwede. Kaya lang syempre, it will take time. Maghihiling pa ulit.
Oo. Sabi ni Colt forty-five, lalabas daw na loose firearms yun.
Mm. Mm.
Pwedeng kumpiskahin mga baril o plan katok.
Mm.
Bibigyan ng notice para isurrender.
Mm.
Oo.
Kailangan hindi pwedeng katok lang tapos papasok ka sa lobby.
Oo.
Madada, maaano ka nun. Uh, kailangan talaga may search warrant. Thank you, Colt forty-five.
Uh, Minith, uh, Miss, uh, ito, Miss Criola.
Mm.
Uh, di hulihin na si Quiboloy, baka nandyan lang sa paligid ng bahay niya. Ayan, hindi, oh, hindi natin alam.
Nandyan lang yan. Mm-mm.
Oh. Pero sigurado, siguro, well, hindi pa nakakaalis yan, partner.
Hindi.
Oo.
Hindi ko masabi kung di nakaalis, partner.
Ng ibang bansa.
Diba?
Oo.
Hindi, pwede kasing ano eh. Kaya lang, syempre, kung lalabas siya, partner, backdoor gagamitin niya. Mas liliit yung bu- mas liliit yung espasyo niya. Alam mo yun? Mas liliit yung mundo niya.
Oo.
Kasi nasa ibang bansa siya.
Oo.
Unlike kung nasa Davao siya, na feeling niya na protected siya. Protected siya ng mga kaibigan niya. Diba? Marami siyang kaibigan na pwede magtago sa kanya o ipagkaila kung nasaan siya. Mas malaya siya dun. Wag lang siya lalabas kasi baka nga madrone siya.
Oo. Sabi ni Opinion Ko Ito.
Mm.
Yan ang pangalan niya.
Ah.
Opinion Ko Ito. Malakas pa rin impluwensya niya worldwide.
Oo.
Nandun ako sa Singapore dati, mga Uh, doon daw sa Lucky Plaza, nagtitinda ng beko.
Talaga?
Oo.
Para doon pa rin?
Oo. Suman! Tuwing linggo daw para makakuta ng collection para sa K O J C.
See, nag-uutos pa rin siya. Kaya ito,
Mer ay meron pa rin partner eh. Nung nakaraan doon ako sa isang mall.
hmm.
Ayun, may lumalapit pa rin.
Eh, tingin mo, siya, siya kanya, sa kanya ba yun? Baka may iba ng, baka may iba ng sindikato. <laughs>
May kumopya na. <laughs> Nako.
May kumopya na.
Oh, oh, mal- malakas pala yung kita <laughs> rito.
Di ba? Effective eh. <laughs> Oo. Di ba?
Eh, hindi natin alam. Pero <laughs> basta, al- alam mo, pero itong nakakaano to.
Alam mo naman, pag yung isang business partner, click, may gumagaya.
Oo. Pero yung iba, hindi na nila ano partner, binibili.
Ay, minsan, al, hindi, may nag-alok nga minsan. Hindi mo, uh, hindi mo tuloy alam kung maaawa kasi, kasi na-associate siya kay Pastor Quiboloy.
Oo. Hindi na. Oo. Oo, na, exactly.
So kung minsan talaga itong taong to eh masipag lang at nagtitinda ng kanyang kakanin, iisipin mo tuloy, damay sila na miyembro ng siya, no.
Mm-mm. Na, oo, na miyembro siya. Kaya yung iba hindi pinapansin, tumi, ano, alam mo, tumiti, lilik, ano lang, lilingon lang, tapos hindi na ano to.
Diba? Siguro tapos yung kasama niya, bubulong siguro. Ako din may ganyan, di ba?
Oo.
Kaya lagay niyo po, pag magtitinda kayo at hindi kayo talaga miyembro ng K O J C, lagay niyo, hindi po ako miyembro ng K O J C.
Oo. <laughs>
Sariling, po, sariling pagod po to. <laughs>
Wag judgmental.
Di ba?
<laughs> Kasi alam mo yung iba dyan, ah, estudyante.
Mm.
Yung iba mga estudyante, pang ano nila, partner. Ano nila tawag nito? Pang suporta nila.
Eh, kaya lang nga eh. Mukhang, ano eh, o- operation nila ano yan eh, ni Pastor Quiboloy eh.
Kaso nga lang yun nga sabi mo, partner. Oo.
Pero totoo yan, oh, hindi, hindi natin akalang ganun, di ba?
Kaya nga. Ah, at sabi ni Talatag, uh, requirements ng search warrant, place to be searched and objects to be uh, seized.
Mm.
Seized, oo.
Yes, sis.
Seized, oo.
Yes, yun yun, di ba?
Oo.
Kailangan, dapat talaga, naka-describe talaga siya. Otherwise, may, may invalidate yung search warrant mo.
Mm-mm. Eh kung si, sabi naman ni Eagle's Eye, three five seven Bull's Eye, kung si uh, General Bantag hindi mahuli, eh paano mo mahuli si Pacquiao na mas malawak ang ginagalawan at protektado ng uh, ni Digong?
Mm. Pa- paano pa? Oh, di ba? Nang alam na sa maraming pera.
Oo, oh, yun. Tama. Ta- tama nga, no, partner? Oo.
Di ba?
Uh, Talatag, uh, again, law above all. No person in violation of the law should be able to threaten the state and not obey the law.
Mm, good, good.
Oo.
Pero, pero ito naman partner sa akin, di ba?
Tama.
Kahit sabihin mo na marami kang kaibigan, kahit mara- sabihin mo marami kang pera, darating at darating yung oras na pagbabayaran mo kung may kasalanan ka man.
Oo.
Diba? Mahuhulit, mahuhuli ka pa rin. At kailangan pagbayaran mo yan.
Wala naman expiration ang ano partner, <laughs> di ba? Ang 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 kasalanan.
Di sabi, oo.
Walang expiration.
Kaya lang seventy-four na siya, partner.
Pag may nag
Sana mahuli pa siya. Mapagbayaran niya yung kasalanan niya. Kung ah, kung, oo, kung may kasalanan,
Oo, kung napatunayan na nagkasala, oo, na nagkasala siya.
sana sa edad niya, mapagdusahan niya pa. Kasi di ba dati sinasabi ni Pangulo dito, ay, seventy years old na ako, hindi niyo na ako mapapakulong. Oo, ito. Ay, ayun yung nangyari, partner, di ba? Ay ako, di ba yung parang ganun yung biro ni ano?
Mm. Mm.
Ako pa, seventy years old na ako, hindi niyo na ako mapapakulong. Eh, bakit ito? seventy-four na.
Mm.
May warrant of arrest. So ano yun? Misconception yun. Na kapag may edad, di na pwedeng makulong. Ano yun? Pwedeng gumawa ng, pwedeng mang-rape ng mang-rape ang sino man kahit seventy-five years old, tapos hindi na makukulong dahil seventy-five na. That's misconception.
Mm. Sabi ni Ed Kilob, si Rod, malalaman mo kung ang nagtitinda ay member ng K O J C.
Oo. Paano?
Paano? Kasi nakaporma, maganda ang suot nila. At karamihan ay babae.
Ah.
Ay, ano to? Ah, babae, experience ko dito sa Bacolod City.
Hmm.
Ah. So, eh pag ganun ba?
So, tingin sa kanong edad, pagka ba, halimbawa medyo lola na nagtitinda sa akin, bibilan ko ba kasi hindi naman siya, hindi siya pastoral.
Oo.
<laughs> Hindi siya miyembro ng K O J C? May edad ba? May, may age? May range ba ng age?
Karamihan, karamihan babae ito, maganda yung suot eh.
Hmm.
Oo.
Iba kasi lumalapit sa akin, partner, lalaki.
Yung mga umaakyat-akyat ba sa bus?
Bas?
Yun ba yung mga miyembro din?
Pero imagine mo, partner, ha, ito ha, although hindi natin sinasabing totoo ito, partner. Pero kung totoo ito, kung totoo talaga ito na pinahihirapan yung mga miyembro para magkaroon ng ganito, partner. Although syempre sabi na natin, ang dami na nagte-testify about this. Pero syempre mahirap sabihin natin totoo, di ba? Kung totoo man ito, partner, parang walang konsensya yung nag-uutos nito.
Mm-mm.
Parang ini-enslave yung mga tao para magkaroon ng isang marangyang buhay ang isang leader nila, nasakay-sakay ng isang uh, plane, jet plane, may chopper, tapos sobroso lahat-lahat, nagpapamigay pa ng lupa sa Pangulo.
Oo. Oo.
Diba? Nagpapamigay pa ng mamahaling sasakyan sa ibang mga kaibigan.
Oo.
Tapos galing yung pera sa nagbebenta ng mga kakanin. Diba? Ayun lang, parang walang puso. Diba? Kung mapapatunayan, mga kayubya.
Oo. Sabi ni Joy Lau, paano kung kasing pogi ko daw partner ang nagbebenta?
Ang alin? Ah, patay tayo dyan.
Member din kaya ya?
Papakyawin.
Member, yun ba ay paghihinalaan mo na member ng K O J?
Pa- kahit member siguro, partner, pag ganyan itsura mo, tapos ganyan ang suot mo, eh, papakyawin.
<laughs> Ha?
Kahit isa lang binibenta mo, partner, bibili ng babae.
Ipa.
Akin na lahat.
Oo.
Lahat.
Nako talaga.
Kabolahan na.
Kay, kayo talaga ha? Ano partner?
Hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Clay Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.